21. Ready ka na ba? Eh, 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 21.
Mangyayari sa 21?
Eh, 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 21.
Ano mangyayari sa 21? Anong mangyayari sa 20?
So, mas
People
Magulo.
questions about 21.
power.
Magulo.
People power.
Questions about 21, di ba?
Eh di magulo.
Kung mako-compare ba natin yung people power before sa darating na eto, yung 21 nga, can we compare it?
Ay, i-compare kung di niya naman nangyari nung dati.
Ito nga eh. Kung aasahan ba natin yung nangyari before is mangyayari ulit ngayon? Or talagang mga bata ngayon is keyboard warrior nga talaga.
History repeats itself.
So, malalaman nga ngayon. So, kayo, kung ano ang expected nyo? Lalo na kayo, Jigs, Emon, taxpayer. Ano ina-expect nyo?
Thank you, Mon.
Lalo na pag pumunta do- di, hindi naman kayo pupunta eh. Ano i-expect nyo mangyari? Eh, kayo yung mga taxpayer.
Oh.
Basta ako magpapaikot akong tagay.
Hindi, pero ito, as a taxpayer, Mon Jigs, anong anong nafe-feel nyo ngayon as a taxpayer?
Ako, magpipickpocket ako dun. Pickpocket.
Ah, na, nalulungkot ba kayo sa napupunta tax nyo ngayon?
Oo, syempre, no? Pero yung 21, ano yun? I think it's more of proportion. Proportion in terms of ilan yung pupunta, sino yung pupunta, ano yung ratio, and etc.
And agenda nila, di ba?
Oo. Kasi pwede kasing yung 21, may mga nakikisakay lang, may mga wala namang purpose, bakit nandun? Iba kayo iba doon.
Sabi nga nila, di ba?
Hindi nga nila alam bakit sila nandun eh, nakijoin lang eh.
Oo, kung ano pinaglalaban nila eh.
'Di ba?
Mga bayaran.
Oh, hindi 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 necessarily bayaran, pero pwedeng iba-iba yung mga purpose bakit nandun.
Mm.
Iba yung agenda nila eh.
Iba, gusto lang manggulo.
Pero may mga may mga siguro talagang naiintindihan ko ano yung reason bakit sila nandun. Kaya it's a good thing kasi it's better na yung may ginagawa ka para marinig ng government yung ano yung position mo dahil sa nangyayari. It's better na yon kaysa naman sa wala kang ginagawa. Kasi kung meron kang ginagawa, at least in a small way, mas nagkakaroon ka ng sabihin natin significance doon sa sitwasyon. Like ngayon, 'di ba? Oh, may corruption, may may mga issues.
Trillion-trillion na corruption.
Oo. As a taxpayer, ano ba ginagawa mo para bantayan mo yung interest mo? Kasi parte ka din doon eh, yung pinangsusugal nila. Pera mo rin yun at some point eh. Actually, parang lumalabas ngayon, meron kang 100,000 na pera na utang.
May debt ka pa sa kanila.
'Di ba? Dahil doon sa trillions of trillions of of of, of, of or billions of of uh, sabihin natin na mga nakorap na na pera.
Oo, di ba?
So in some way, meron kang ano doon, meron kang obligasyon para marinig ng government kung ano yung ano yung voice mo.
Trillion?
So
Pero worth it, worth it ba sumama sa 21 o hindi? Tingin mo, di- despite magkagulo man o hindi, worth it ba?
Depends.
worth it in a sense kung yung purpose is magkakaroon ng resulta, resulta.
Yan, dapat isa-isang opinion yan.
Pero kung
Yan, ito.
Fuck United Nations.
kung let's say pumunta ka lang doon para lang magkaroon ng kaguluhan, para lang magkaroon ng masabi lang na nandun ka, 'di ba?
Hmm. Meet and greet, mga ganun na. Wag ka na lang pumunta.
Hindi hindi siya worth it. Kasi maraming maraming avenue pwede mong gamitin para marinig yung boses eh. Actually, ano nga yan eh, yung 21 during, well now ah, nowadays ah, dati, yung mga ganyang sitwasyon, spontaneous yan eh. Ngayon, ino-organize na. Dati,
Anong anong year yun, yung dating yun?
ah, well, I remember during the time na sa Quezon City, si Mayor Planas pa yun. eh. She went out, she went out in the street to protest. I think parang People Power 2 or 3 yata yun. So parang she went out to protest on certain issues na about din sa government ano no, mga ah, ah, irregularities. So spontaneous, lumabas siya ng streets. And then nag-gather yung mga tao doon. Then all of a sudden, meron na palang People Power 2 or 3. I just forget what what year it was. Pero ganun nga eh. Pero ngayon, ino-organize. So the more na ino-organize mo yung ganyan, may mga iba't ibang intentions na eh, may iba't ibang purpose na eh.
Parang mob na, no? Mga mob na.
So hindi mo ma, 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 ma- maintindihan kung kung ano na ba talaga yung purpose mo, bakit ka nandun.
Anong hangarin nila?
Mayor Planax.
'Di ba? So, pero it's a good thing kasi lalo na yung mga Gen Z ngayon especially.
Planax yan. Jen.
Nangyayari sa ibang bansa, 'di ba?
Oo.
So maging part sila nung maging part sila nung what's going on in the country.
Tama.
Kasi syempre, as always, 'di ba? Sabi nga ni Rizal, sila yung future, sila yung next na generation.
Future.
So I hope yung mga susunod magkaroon sila ng ano no wake up call na ano hindi na hindi na katulad nung dati.
Eh, totoo naman eh.
Kumbaga, hindi na tanga yung mga tao ngayon eh.
Di ba si Rizal naging bayani, di ba sa pagsusulat?
Oh, nag-iisip na yung mga tao ngayon.
O di ngayon, naging bayani sa pagta-type naman.
Sa cellphone, sa cellphone,
Sa pagta-type. O di, same, same.
Keyboard warrior.
Oh, si Rizal naging bayani sa pagsusulat. O di ngayon, naging bayani sa pagta-type.
Hindi kasi ang Pinoy, kilala ang Pinoy na mas malakas ang mas malakas ang trash talk ng Pinoy.
virtual people power, no?
Diba? Mas malakas man trash talk ang Pinoy kaysa gawa. Kilala ang Pinoy sa ganun din.
Oo. Eh, compare niyo ako eh.
Ngayon, kung tatanungin mo ako kung yung 21 may mangyayari, kung may mangyayari doon na wala, two things, no?
Kilala ang Pinoy sa pagiging matigas.
I can say na pwedeng may mangyari kasi after all this shit's going on, eh, it's about time na siguro dali na lang sa kalye yung protest. Which I hope ito yung mangyari para magkaroon ng Pagbabago.
Changes.
Sana pumunta si Dong Abay.
Pe- pero kung kung yung protest na yon makahaluan ng ibang agenda, I don't think it will
Oo. Which is papasukin nga ng iba.
Pero sa tingin niyo sa 21, may, may mangyayari kayong pagbabago?
be it will be a better ano.
Magbebenta na lang ako ng mineral water doon.
O wala?
Baka kumita pa ako.
Tingin niyo, may mangyayari pagbabago?
Y- yung pagbabago hindi yun sa 21. Yung pagbabago moving forward yun.
Oo. Tsaka who can tell? Eh kasi nga maraming agenda ang tao pupunta doon eh. It's either manira or pagbabago.
Sa 21, sa 21, may end, may end ba ang corruption sa
O, dalawa lang yun, hindi marami.
More
21?
Dagdagan ko.
than one is many.
Okay, ang galing mo.
You want me? Come get some.
Hindi, sa 21, sa mga lahat na magpa-protest, ma-end kaya nila ang corruption sa 21?
Hindi. <laughs> Ito yan.
Yeah.
Kung ganyan lang ang pag-end ng corruption, matagal nang tapos ang corruption. Sa ganyan simpleng pagsasama lang.
Yung sinabi mo,
Ang problema kasi, ang
Putang ina yan.
solid yun.
problema kasi na-identify yung corruption pero ano nangyari? Wala naman napaparusahan.
Oo, oh, wala na.
Kasi kung ganyan lang ang gamot sa corruption, matagal nang walang corruption.
Meron nga. Meron nga, senador, nakulong.
Gamot sa bukol, meron.
Pero hindi naman napatunayan yung ano, pero 'di ba?
<laughs> Mercury drug.
I mean, may mga ganong situation na dapat siguro pagka napatunayan, na guilty, etc., hindi na dapat sila mag-run ng ng ano, ng pa position sa pa,
Dapat tuloy-tuloy yung tagay.
Nakakating.
sa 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 gobyerno.
Tangina to kasi.
Kasi nga tarnish na yung reputation eh. Para magkaroon para magkaroon ng ano, ibig sabihin marumi na.
What's tarnish? Madumi.
Oo.
May stain, may stain na.
May bahid, may bahid na ng hindi na pure.
Furnish. Tapos gawin mo tarnish.
Furnitures and fixtures.
Pero may, may pag-asa pa kaya Pilipinas?
Meron.
Meron.
Wala pag-asa.
In what way? In what way? Except sa hard reset. In what way?
Meron.
Eh di, magsisimula sa mga Pilipino din.
Ganito lang yan eh. Para mo na tinanong yung sarili mo na parang, bakit? Gigising pa ba ako bukas ng umaga?
Kasi,
Kung gigising ka pa bukas ng umaga, oo, may pag-asa ka pa. Pero kung hindi ka nagigising bukas ng umaga, wala ka ng pag-asa.
Di ba, gum- gumigising tayo araw-araw para sa mga nepo babies.
alam mo kanino pina, alam mo saan? Saan pinakamagandang tanongin yan?
If herb is used by the Philippine government,
Teka lang, alam mo kung saan mo pinakamagandang tanongin yan? Sa kanya. O, ikaw, sasagot ka
then
Pero wait lang.
ngayon.
the
Tanong mo na, may pag-asa pa ba ang Pilipinas?
Okay.
Ngayon, ibalik mo, Uy, Bob, Teo Boy, pag-asa pa ang Pilipinas?
Meron, meron lagi.
Based on your experience.
Meron.
In what way?
May pag-asa pa.
Ang kabataan ay pag-asa ng bayan.
Kita niyo yung delivery namin hanggang ngayon nagpa-follow up eh.
Tandaan niyo na, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Simulan natin. Masdan yung mga bata, silang tunay na
Kanino to?
No.
pinagpala.
Oh.
Kailangan lang mamulat ang mga kabataan sa katotohanang nangyayari sa Pilipinas. Nang sa ganun, magkaroon ng necessary adjustment pagdating ng panahon.
Panahon, baka ikaw rin at ako.
Baka ikaw rin at ako.
Ito na naman.
Yan, yun ang stand ko doon.
Ay, sige. Sige. Sorry.
So, kung saan magsisimula yon? Ano, saan, saan ba?
Sarili mo.
Hindi. Edukasyon. Doon nagsisimula lahat eh.
Hindi ba sa bahay?
O, hindi, eduka, edukasyon.
Siyempre bahay, pero saglit lang.
Hindi.
Nasa edukasyon kaagad sila.
Edu...
Because the government itself is to govern, to manipulate, to brainwash, mind control.
Parang,
The root word to government, to govern.
Oh.
So yun talagang pakay ng gobyerno.
What are your take?
Hindi.
divide and conquer, no?
Marami, marami.
Ang effect ng lahat na nangyayari ngayon ay hindi natin mararamdaman ngayon.
Hindi ko alam ulit sa religion.
Mararamdaman natin yan next election na supposedly, sabihin na natin 15%, 20% of, of the new positions na na-elect last election, mapapalitan ng bago ulit na sa tingin nila ay hindi magnanakaw para sa bayan nila, sa lugar nila, hindi magnanakaw para sa probinsya nila, hindi mag, magnanakaw para do sa distrito nila.
Hmm.
So, kung tatanungin niyo ulit ako, babalik tayo.
Eh, binayaran.
Ang topic natin sa 21, insignificant yon para sa akin kasi pwede mag-cause ng gulo, yung pinag-uusapan nyo kanina.
Gcash.
Pero yung knowledge ng Pilipino na nag-start ngayon, continue lang yan na pinapanood yung ano, pinapanood sa sa TV, pinapanood sa YouTube, binobroadcast sa Facebook. Okay yan. Para at least makita ng mga Pilipino ng mga Pilipinong mapagpatawad at Pilipinong mapagbigay na sa susunod hindi ko na iboboto to dahil etong tao na to at magnanakaw.
Ay!
Eh, may 500. Tangina nyo.
Iboto si Bobby Pacquiao. Blow, blow. Ah, what's a blow, blow? So, it was not, uh, ano, illegal, the blow, blow.
Sa interview nga ba yun? ha?
Yun, may representation eh.
Hmm.
'Di ba?
Hmm. Group 1, Group 2.
Sino-sino? Sabihin natin lahat ng mga lahat ng mga ah, LGBTQ, lahat ng mga sabihin natin, lahat ng mga riders, lahat ng mga sabihin natin, mga estudyante, lahat ng sabihin natin iba't ibang nasa ibang bansa o sabihin natin yung mga grupo sa probinsya, may mga kanya-kanya silang representation eh. Ngayon, ang tanong, ano ba yung purpose nila? Ano ba yung objective nila? Bakit sila makikisali doon? So, ang tanong, sino-sino ba yung pupunta doon? Ano ba talaga yung intention? Ano ba talaga yung purpose nila?
Are you one of us?
O, di ba?
Parang gano'n, no?
So, oo. So,
Palagay ko
Parehas ba tayo ng pinaglalaban?
so, so, kung sana, sana, sana nga, mag-focus doon sa purpose na
karamihan galit sa ano eh, nakawan na naganap eh.
Kung ano yung pinaglalaban ngayon?
kasi may may corruption, kasi may may mga may mga ah, irregularities sa paggastos ng kaban ng bayan.
Yun, dun mag-focus.
Sabi nga.
Pero di ba, DPWH, the issue is that fund, isa lang yun. Bakit?
Isa pa lang yun.
Tingnan mo ah, bakit? Even before, nako, sa customs, nakalimutan na ba natin na isa sa mga ordinaryong empleyado ng customs naka Porsche?
Hmm.
Bam, motherfucker!
Nakalimutan na ba natin yon? Isa sa mga, like for example, hindi natin, nakalimutan na ba natin sa PCSO na nagki-Christmas party ba yon o nag-ano, di ba? Na parang, di ba?
Kaya nga every agency nga, every government agency nga yun.
Magkano yung budget? So, ibig sabihin, lahat sila may mga budget eh, may mga iba't ibang ano eh.
Ay, na yung buhay, no?
So, isa lang yan. So, kung susumahin mo lahat-lahat yan, di ba? Napaka, napakalaking, ano no, napakalaking ah, objective no, napakalaking purpose no, napakalaking issue nun.
So parang ang sinasabi mo, Jakes, ang DPWH is tip of the iceberg pa lang. Marami pa.
Oo, marami pa, marami pa.
Marami pa. Ito pa lang yung sangay ng gobyerno, marami pang
So kaya, kung pupunta ka doon sa 21, ano ang purpose mo? Sino-sino ba yung nandun? Ano lang ba yung dapat natin solusyonan? Yun lang ba sa DPWH? Dapat, hindi lang yon. Dapat, dapat yung lahat,
Long term?
Lahat.
lahat,
All of the term, hindi lang
Pero ito,
lahat ng sangay
long term.
may itatanong ako sa inyo lahat.
sa ano.
All term?
Hindi, may tatanong ako sa inyo lahat. Alam ba ng Pangulo to? Anong nangyari sa Pilipinas?
Tawagan! Tawagan si Pangulo.
Ah,
Sino may number?
alam mo, hindi ako naniniwala na hindi alam yan ng
Coca Boy, Pangulo, Coca
Kahit ako.
presidente o kung sino man.
Boy.
I, I'm pretty sure somehow at some way, alam niya kasi meron na tayong intelligence eh.
Na lang. Ano lang. Tut, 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 tut.
Di ba? So, I'm pretty sure alam yan, no?
Oo.
Or kung hindi man yan alam, siguro kasi matindi yung pagtapal doon sa information para hindi yan malaman.
Wapak!
Ngayon, sino-sino yung mga nagtatapal doon? Eh doon nga lang sa okay, banggitin ko na yung ano, no, yung insertion sa NEP.
Wapak!
Di ba? Hanggang ngayon nga, yung insertions doon sa NEP, ang dami pa ring pinapasok.
Ano yung, an- ano yung NEP?
Ah, National Expenditure Program.
Okay, okay, okay. Para alam ng lahat.
So,
Alam, ah, okay, okay.
di ba? Ang dami anda,
National Expenditure Program.
Program. ah, Para alam ng lahat.
So yung so yung yung insertions doon doon sa mga budget and everything, ang dami pa rin nagpapasok doon. Pero sino ba talaga yung mga nagpapasok ng mga budget doon? 'Di ba? Kasi kung nagpasok ka ng budget doon, ibig sabihin, meron kang intention. Hindi natin sinasabi na yung mga nagpasok ng insertions doon, ibig sabihin eh negative yon. Pwede kasing honest to goodness. Yun naman talaga yung kailangan ng probinsya eh. Like for example, ang dami mga probinsya sa Pilipinas na naghihirap, no? Siguro for for sure, 'di ba? Ang daming ang daming mga probinsya. Like ako, I've been to I've been to different provinces.
Sample.
For example, sabihin na natin, I've been to uh, Culasi, Antique sa bandang Panay Islands. So, Progressive yung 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 probinsya, pero
White sand?
hindi ako nagpunta ng beach eh. Pero marami pa ring mga mga infrastructure doon na kailangan. Like for example, hospital, maayos na maayos na hospital, di ba?
Yun ang kailangan ng mga remote area.
So, like yung sa atin na lang, di ba? Sa Marinduque, o, di ba?
Ah, for example, sariling province nga, oh.
Sabihin na natin. So, so,
Kasalanan ni Marin tsaka ni Duque yun, nagtanan sila eh.
<laughs> so, so kung eh,
Nagtanan sila eh. Tapos napadpad sila dun sa isla na yon. Doon sila nagmahalan, kaya tinawag na Marinduque.
walang nga, yung Star Toll na nga lang, o yung, yung ano ba tawag doon? Eh, S, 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 C, Tex ba yan? Ano ba yung pupuntang Batangas?
South?
Star Toll.
Start
Natol.
Startol.
Hmm.
Star Toll, Star Toll Batangas. Ang dami na rin lubak doon. Ang dami na rin mga, ano, pero good thing na kasi ngayon, naayos na. Ang dami na rin mga ah, developments. Pero i- imagine, isa lang yon sa mga probinsya. And dahil probinsya ng Pilipinas eh. Ang dami. Bakit? Yung bang issue sa mga ibang probinsya na na-resolve na ba?
Wala.
Like yung mga probinsya, yung probinsya sa sa Abra, yung mga ano doon, yung mga, 'di ba?
Dawit pa nga eh. Nadawit pa nga eh.
Parang one year ago, yung sa Abra, yung nagkakagulo yung mga nagkabarilan doon, di ba? I mean, ang dami pang mga probinsya na pwedeng paglaanan sana ng budget and everything. As a whole Philippines. Actually, ang stand ko doon, isipin mo yung budget na yun. Kung pwedeng gamitin mga weapons or or yung pang pang pandigma sa Navy, di ba? Isipin mo yung sa Zambales, kung meron tayong sabihin natin na ano, na barko na pwedeng pang pangharang man lang doon eh.
Battleship.
At least kahit pa paano.
Yung dinadarag, di ba?
Oo, di ba?
Ito nga lang, putang ng bilyon-bilyon na
Eh, Isipin mo.
Pinasok na yung Zambales.
ninakaw eh. Eh, masigaw mo.
Ah, tol.
Baka gira, baka gira.
Sorry sa mga bashers namin, ha.
Oh, tumagay ka muna para
Ha?
Nagpaparami.
Ito pala yung YouTube channel nila, yung maingay.
Hindi, wait lang ah. Hindi, wait lang.
Well, budget ng gobyerno per meal. Pero natatanggap namin 20 pesos.
Hindi na sumunod sa script mo.
Nagwala ng sarili niya.
Ah, pre. Nag,
Nagtayo ng sarili ko.
nagsa, nag, nagtayo ng kanyang podcast daw.
Next time kasi,
mahirap maghanap ng tamang tao na magsasabi sa atin na ito yung tamang paraan para gastusin yung pera ng bayan.
Oo naman.
Na hindi tayo lolokohin. Na hindi tayo nanakawan.
bonfire.
Ang hirap kaya maging ano ngayon, maging righteous sa Kongreso, sa Senado. Bakit?
Ba?
Tangina, isipin mo, tatlong daan yung cong- congressman.
Eh kung magkakasabot pa yan,
Tapos, ang mabait lang, ilan?
Pero may mabait.
Meron.
Hindi. Pero nga, di ba?
Paano mo, hindi, pa, paano mo madidistinguish ang mabait sa hindi?
Ako nagtiwala ko ano? Ako
Walang butas ang puwet.
Hindi, sa, sa, sa tingin mo pa lang.
hindi.
Ha?
Walang butas ang puwet.
Pag, ano, perspective, ano yung point of view mo?
Mike, iba naman yung iba naman yung kasing ano eh.
Ako, ang sa akin kasi kay Magalong eh.
Alam mo yung hindi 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 naman tama yung tanong kung mabait eh.
Yung binanggit ni Magalong na,
Kung ma- lahat naman siguro ng congressman mabait.
Mm.
kaso nga, niyakaw.
Ah, sige. Ah, law abiding. Yung law abiding.
Law lahat la, lahat yun sabihin natin law abiding.
Ah, Jigs, si ano, yung binitawan ni, ano, ni Major. Yung,
A man of integrity.
Pero sabihin natin, sino
Amen.
Man of integrity.
do yung talagang integridad?
te, Jigs, yung binitawan ni ano, Mayor,
A man of integrity.
Hmm.
ni Magalong nan.
No.
Yung ngayon, hanggang ngayon, si Magalong.
Ang lapit ng integrity. Ang lapit ng integrity ng salitang yun talaga.
Ano kaya siya? Ano kaya si Magalong ngayon? Nung binitawan niya yung salta na,
Oh, wait lang. Sorry. Bawal tayo mag-interrupt.
putang ina yan eh. Eh, inindap na si Magalong. Eh, yung mga <laughs> official na kaupo, gagawa tayo, the cirque ka.
Oh, ito naman yung pang pang ano nyo, pang ah,
Eh, bakit parang nasusunog ako? Ba't parang the hell? <laughs> Hindi na the cirque, the hell.
uh, tubig.
Ay la, hala, hala.
Wait, sana
Guys,
Bakit yung rapper nasusunog?
may, sana may maskara no.
ito naman yung pang ano, ah, eh,
Na? The cirque daw.
Yung rap,
The cirque.
intro,
the third
Huwag
intro, intro.
rap.
mo lang ibabala, the cirque pa yan.
Thumbnail, thumbnail.
Pang intro.
Ito, thumbnail.
Lolo mo, supot.
Ulit! Ano mo isama yun? Pero, visible, malapit sa beach.
Oh, and, oh, parang kunwari mula dito hanggang doon sa ilaw na yun sa dulo. Ganun kalakad, lakad ka. Malapit na rin in a way.